It's the motherfucking Eagle Double G.
Mga kaibigan, may bagong trending ngayon sa TikTok. Yung parang tubig lang, inilalagay sa mukha. Gumagwapo yung tao, nagiging maputi yung tao. Nagiging maputi yung tao, gwapo. Pero ako, luoy ataw sa naong nako eh. Naggamit man ta kog peeling lotion. Nasobraan ko sa paggamit sa peeling lotion, nabahog ang ilong. Kawawa. Nagamit mo lang ta kog chinchanso. Nabahog mo na akong ilong, hindi ako pagniluho. Mauta oy. Kailan kaya ako gwagwapo? Uy, mga kaibigan, may bagong marites sa inyo ngayon. Uso na pala ngayon ang balikan. Yung kapitbahay ko, nag-away sila mag-asawa at naghiwalay, nagbalikan. At yung kaibigan ko naman, nag-away din sila ng asawa niya. Nagbalikan. Pero, kailan kaya babalik yung pira ko? Alam nyo guys, sa wakas, natupad ko na rin ang pangarap ko. Maging isang piloto. Kaso nga lang, sa nyog. Piloto ako sa nyog.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Kawawa naman si Akoy. Nyog. Huh? Mo guys, kay pobre ra ta. Kung unsay trabaho na adura sa ato, ato na nang dawaton. Kay sa Ginoo, di ka man pwede na mo dili. Ipagpasalamatan na nato na sa iya ha, natagaan niya blessing sa adlaw-adlaw. Kay piloto man tuod ko. Kay nasa kog lubi. Oh. Sa tumoy sa lubi di piloto. Lagot kita ng piloto eh.
It's the motherfucking Eagle Double G.